Personal na itinanggap ang awards ng kathniel sa A A A Fabulous Award. Labis na ikinatuwa ng mga fans dahil magkasama muli ang dalawa. Kitang-kita kung paano alalayan ni Daniel si Kat kahit si Kathryn ay hindi na humahawak kay Daniel.
Na.
Dahil mukhang masakit pa kay Kathryn ang nangyari sa dalawa. Ngunit para sa trabaho ay pinapakita niya na okay na okay silang dalawa ni Daniel. Si Daniel naman ay trato niya pa kay Kathryn ay parang isang girlfriend. Usap-usapan na muling nanliligaw si Daniel kay Kathryn ngunit wala pang sagot kung totoo ito. At nung nag-speech na si Daniel ay talagang grabe ang mga sigawan ng mga fans at sabi pa nga ni Daniel, anyong. At nasa side din si Kathryn, siya ang susunod na tatawagan para sa kanyang award. Grabe ang mga sigawan ng mga fans dahil hiling nila na sana ay magkabalikan ang dalawa.